Sa kabilang linya po ng ating komunikasyon, ang alkalde po ng San Juan City na siya rin pong tagapangulo ng Metro Manila Council o MMC. Magandang tanghali po, Mayor Francis Zamora. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23. Drew Nacino po, Mayor.
Yes, magandang hapon, Drew, at maraming salamat sa pag-imbita ninyo muli sa akin sa inyong programa.
Opo, Mayor, batid naman po namin na marahil nakarating na po sa inyo ito pong statement po ni Pangulong Marcos na ipinababalik po niya yung dati pong kalakaran kapag meron po mga infrastructure project, yung protocol na kailangan dumaan muna sa approval, may consultation muna sa LGU bago po i-implement itong mga, let's say, mga big ticket project, lalo po yung mga flood control projects. Ano pong reaksyon niyo po rito, Mayor?
Yes, Drew, no? Tayo po ay Metro Manila Council President kung saan pinamumunuan po natin ng 17 mayors sa Metro Manila. At noong August 8 po tayo ay nahalal din bilang National President ng League of Cities of the Philippines kung saan 149 city mayors naman po ang ating pinamumunuan. At nung isang araw po ay naglabas po tayo ng isang pahayag bilang isang league, no? Yung League of Cities of the Philippines po natin, naglabas po tayo ng pahayag na sinusuportahan natin ang direktiba ni Pangulong Marcos na magkaroon nga muna ng approval ang ating mga LGUs bago makapagsimula ang DPWH o ang sino mang national government agency ng proyekto sa aming mga lungsod o bayan.
Opo. Mm.
Sapagkat dapat talaga ay nakikipag-ugnayan po ang DPWH sa mga LGUs sapagkat una-una kami naman po nakakaalam saan ba dapat magtayo ng flood control project, aling mga barangay ba ang dapat lagyan ng slope protection, aling mga lugar ba, ang mga kalye ba ang dapat improve ang mga drainage.
Yeah. Mm.
Kung di po sila makikipag-ugnayan sa mga LGUs, paano po nila malalaman yan?
Mm.
At kami po ang mas nakakaalam yan sapagkat this is our terrain. Di ba? Alam namin ang aming mga barangay, alin yung mga binabahang lugar, alin yung paulit-ulit na lang na tumataas ang tubig kapag umuulan.
Mm.
So tama po ang Pangulo, ang tama po si Pangulo Marcos na dapat merong approval po ng mga LGUs. At nung isang araw nga po sa aming Viber group ng League of Cities of the Philippines, mga kapwa mayors na nagbanggit po sa akin na totoo ngang nangyayari na nagsisimula po ang DPWH ng walang approval o walang koordinasyon.
Opo. Mm.
At ito po ay bagay na kumpirmado ko po.
Mhm.
Meron tayong mga ilang mayors na naglabas na ng kanilang sentimento at saloobin.
Aha.
Ito po ay confirmed na nangyayari. Kaya malaking bagay po talaga na mismong si Pangulong Marcos na po nagsabi na dapat may approval po ng LGUs.
Alright. Alright. Opo, Mayor, yaman din lamang, kayo na rin po ang nagkumpirma. Eh, gaano na ho ba katagal ito nangyayari na binabypass po ang LGU? Let's say dyan po sa inyo sa San Juan, Mayor, kung meron po mga project, mga flood control projects or ano pa mang infrastructure projects, meron po bang instances na na-bypass po ang LGU?
Dito sa San Juan, maayos naman pong coordination natin with the DPWH, no? Yung sinasabi namang binabypass yung LGU, walang approval, hindi naman natin sinasabing lahat ng lungsod o lahat ng bayan ganyan po ang nangyayari. Ang sinasabi lang po natin, kumpirmadong nangyayari nga po siya.
Okay.
So, depende na po yan sa iba't ibang mga LGUs. No? I honestly do not know the situation in all our cities and towns in the entire country.
Opo.
Pero confirmed po na meron nga hong mga ganyang nangyayari. So again, here in San Juan, we closely coordinate po with the DPWH. Maayos naman po ang aming koordinasyon.
Opo.
At alam nyo, hindi naman po mahirap yan.
Opo.
Sa totoo lang, Drew.
Yeah.
Kailangan lang magkaroon ng pagpupulong, ipresenta lang sa amin ano ba ang planong gawing mga proyekto.
Consult, yes. Opo.
At siyempre, kami naman po ang magsasabi na, o DPWH, dapat dito, improve natin yung ating pumping station. Dito, binabaha ito kapag umulan na ng malakas. No? Hindi po mahirap yan. Kaya ho, yung sinasabing hindi nagko-coordinate, walang approval, madali lang po yan. Sa totoo lang, it just needs proper coordination with the local government units.
And communication. And communication.
Tama po, yes. So, kasi base nga po sa sinasabi ng mga mayors po natin, na bigla na lang ho, naghuhukay na, biglang may tinatayo na.
<laughs> Oo, bigla may nagsusulputan.
<laughs> So,
<laughs>
nagkakagulatan, no?
Okay.
So, doon po nanggagaling yung sentimiento ng mga kapwa natin mayors.
Opo. Kasi of course, dito sa Metro Manila talagang maayos naman ang coordination. Dikit-dikit tayo kasi, 'di ba, Mayor? Konting ano mo lang, kembot mo, konting ikot mo lang, talagang makikita at makikita mo. Hindi ka kasi kagaya dun sa ibang mga lugar marahil. Baka depende rin siguro doon sa mga geography nila or topography, kung ano man ang dahilan po nila. Pero kayo po, Mayor, ano po ang mai-share nyo sa mga kapwa po ninyo mga alkalde para po magkaroon ng maayos po, proper coordination, communication between DPWH and LGU? What's missing doon sa kanilang sistema na pwede nyong i-share sa kanila para po masabi po natin, maayos po, ma-solve po natin itong problema po na ito, Mayor?
Yes, dapat talaga nag-uusap ang DPWH at ang ating mga LGUs.
May, opo.
No? Kung hindi man ito nangyayari dati, ngayon na mismo ang Pangulo ng Pilipinas ang naglabas ng direktiba, I'm sure mangyayari na ito.
Siya na nagsabi, oo.
At kaya nga ho, natutuwa po ang mga kapwa nating mayors. Again, I cannot speculate kung ano yung mga individual situations po nila, no?
Opo.
Pero ngayon na meron ng direktiba ang ating mga Pangulong Marcos tungkol dito, at may napapanghawakan na ho kami na mismong siya na ang nagbitaw ng salita na dapat nga hong merong approval na ng LGUs. Of course, it empowers now the LGU. At kung ito ay mangyari man muli, eh, pwede nang sabihin ngayon ng mga mayors sa DPWH, ano yan, ang Pangulo na mismo nagsabi, dapat may approval muna yan ng LGU.
Yes.
So malaking bagay yan, sa totoo lang. Kaya ho kami naglabas ng pahayag ng pagsuporta. We support the directive of the President. We believe that it is a proper procedure that has to be followed.
Opo. Opo, Mayor, kumusta naman po ang mga proyekto po dyan, mga flood control projects po, lalo po dyan sa may San Juan River, dyan sa may bahagi po ng San Juan, yung mga binabaha pong lugar.
Dito po sa San Juan, we have a total of 13 flood control projects since 2022. Lahat po yan ay existing. Nandyan po lahat yan. No? Wala po tayong anumang ghost projects po rito sa ating lungsod.
And operational po?
Yes, lahat po ng ating pumping stations are operational. 100% po operational ho yan. Pinapacheck ho natin yan periodically. Meron po tayong action officer ng MMDA na naka-assign po sa San Juan. May operators po ang lahat ng pumping stations po natin. But of course, even with all of these flood control projects, nagbabaha pa rin dahil sa iba't ibang dahilan. Una-una, basura. Drew, alam niyo po, no, kahit anong improvement gawin natin sa mga drainage systems natin, kung puro basura lang ang laman ng ating mga ilog at mga creek at mga kanal, eh, babahat babaha.
Absolute.
Pangalawa, kailangan po namin magsagawa ng dredging. At ang ibig sabihin niyan po ay kailangan laliman muli ang aming mga ilog at mga creek. Kasi yung dating lalim niya doon nawawala na dahil nag-iipon na nga yung burak, yung basura. No? So, mas mabilis nang umapaw ang ating mga ilog at creek. So, kaya pag malakas pong ulan, umaapaw agad ang ating mga ilog, nagkakaroon pa rin ng baha. So, tuloy-tuloy naman po ang efforts po natin dyan. In fact, just last week ay usad po tayo ng dredging activities with the MMDA. Mismo si Chairman Don Artes po ang pumunta po dito sa San Juan.
Opo.
At yun nga ho, nakita natin yung basura. Unfortunately, ang San Juan River po, no, 9.8 kilometers ang haba, 2 kilometers lamang ang sa San Juan. Ngunit kami po ay downstream, so Sinasalo namin yung tubig at ganoon din yung basura mula po sa upstream.
Diyan napupunta eh. Oo.
Oho, that's why nag-set up po ang MMDA ng mga trash dito at yun po yung makita natin sa balita, mga trash traps, mga kolektor ng basura.
Oho. Opo, at hindi pa tapos ang tag-ulan, Mayor, marami pa ho tayong kakaharapin na hamon. Ano pa ho? Kasi ano pa ho bang mga inihanda po ninyo, mga inilalatag po ninyo? I think sa MMDA din, no? Sa Valenzuela, tama ba yun, Mayor? Correct me if I'm wrong. Itong gagawin nila na water catchment area para saluhan nun ng tubig. Sa San Juan din ba meron din bang mga ganong nakalatag po ng mga proyekto or meron po bang mga ganong programa?
Dalawang mahalaga ginagawa po ng San Juan yan. Number one ay magdadagdag po tayo ng mga pumping stations, specifically along F.
Okay.
Manalo. Ito po ang aming pinakamababang bahagi ng San Juan, nakadikit mismo ng San Juan River. So apektado po dyan ang ilang barangay po namin na within the low-lying areas. So we are setting up a pumping station there. Nabili na ho namin yung lupa kung saan po ito itatayo at ito po ay sinisimula na. Pangalawa, kami po ay nagsasagawa ngayon ng audit ng ating mga drainage systems at meron po tayong mga nakikita mga structure sa mga tahanan na naitayo mismo sa nakapatong sila sa mga drainage systems.
Yung pa.
So meron ho tayong na-identify na mga pamilya.
Uh-huh.
Sila po ay bibigyan natin ng relocation in city po, no? Dito rin mismo sa San Juan. At after sila ay ma-relocate, kailangan natin tanggalin yung mga structures po na nakaharang sa ating mga daluyan ng tubig. So ito po ay ongoing na effort po ng San Juan.
Opo.
At the same time, of course, yung paglilinis po natin ng ating mga daluyan ng tubig at ang constant monitoring po natin pagdating po sa paghuli sa mga nagtatapon ng basura, lalong-lalo na sa mga ilog at creek.
Mm. Opo, opo. Mayor, last few questions na lamang po. Ano pong reaksyon niyo po doon sa isinasagawa pong pagdinig sa Senado at yung ilalarga rin na investigasyon ng Kamara kaugnay po dito sa mga nabunyag po na mga sinasabing anomalya sa flood control projects?
Ay dapat po talaga malaman natin ano ho bang nangyari po rito, no? Sapagkat alam nyo, ako po bilang mayor, pangarap ko na dumating ang panahon ng San Juan ay maging flood-free. Po tayo bilang mayors, bilang mga lingkod publiko, bilang mga mamamayan. Tama po ba ako, Drew, na lahat tayo gusto natin dumating ang panahon, hindi na tayo binabaha, no?
Mm. Mm, mm,
Ngunit kung tuloy-tuloy po ang pagsasagawa ng mga proyektong substandard at mga ghost projects, so kung tuloy-tuloy lang pong mangyari ito at ang pondong nakalaan po rito ay hindi po talaga magamit na maayos, ay paulit-ulit lang pong haharapin natin ang problema ng pagbabaha. Kaya dapat po matigil na ito, dapat may imbestigahan na mabuti, malaman natin Ano bang punot dulo nito?
mm.
At dapat po talaga anumang pondo ang ilalaan para sa flood control o anumang proyekto ng gobyerno ay magamit po ng wasto at maayos.
Po, do you agree na kailangan na kumbaga magkaroon ng iba, kumbaga hindi Senado or Kongreso ang mag-imbestiga dito, hiwalay na sabi, let's say task force na tututok dito, Mayor?
Well, ang binabanggit po kasi ng iba, no, dapat nga magkaroon ng na mag-investigate.
Opo.
Now, ako po, basta ang investigation ay maging patas, maging impartial, maging transparent, yun po ang hinahanap po ng ating mga mamamayan. No? So, kung ano man ang nakikita na tamang proseso na dapat pagdaanan ng investigasyon, yun sana po ang maipatupad. No? Of course, nagtitiwala naman po tayo sa ating mga miyembro ng Senado at Kongreso, kung sila nga po ang magsasagawa po ng investigasyon, tiwala naman po tayo na gagawin nila ang kanilang mga tungkulin. So, at ito naman po, ito na.
Opo.
Of course, our country is watching. Tandaan po ninyo, di ba? Lahat po ng mamamayan ngayon ay namumulat na sa itong mga, I'm sure everyone wants to know, no? Ano ba ang nangyari sa mga flood control projects na ito? Ano ang nangyari sa mga pondong nilaan para dito? At ang pinakamahalaga, paano ito matitigil? Kaya dapat moving forward ay lahat ng pondo na ilalaan nga po para sa anumang proyekto ng gobyerno, lalong-lalo na sa flood control, ay maipatupad po ng maayos at wasto.
Alright, marami pong salamat, Mayor Francis, sa inyo pong oras at pagpapaunlak. Magandang hapon po muli sa uulitin po muli, Mayor, at ingat po kayo.
Opo, maraming salamat po. Tawag lang po kung may katanungan.
Salamat po. Salamat po sa paliwanag si Mayor Francis Zamora ng San Juan, na siya rin pong Pangulo ng Metro Manila Council at ng League of City Mayors.
Balitang Bayan.